Alam, tutunganga ako sa bahay, magugutom kami.
Tuloy-tuloy lang sa pamamasada sa rutang Paco sa Obando, Bulacan hanggang Monumento sa Caloocan City si Manuel Ayala. Higit tatlong dekada na raw siyang jeepney driver. Ang kanyang operator nakipag-consolidate na pero wala pang modern unit. Dahil mahal ang modern unit, wala raw katiyakan kung makakabili ang kanyang amo. Ibig sabihin, di rin tiyak ang kanyang trabaho.
Eh, maghanap buhay na lang ako ng pang-private. O kaya motor, maggagrab na lang ako. Pagandahin na lang yung lumang jeep. Kasi diyan tayo nakilala eh.
Ang mahal na presyo ng modern units ang isa sa mga ikinakabahala sa P U V Modernization Program. Kaya ang iba ayaw magpa-consolidate. Panawagan ng local manufacturers, sana'y gawing optional na lang ito. Lalo't may mga mas murang options gaya ng mga locally made na di aabot sa isang milyon.
Mura, matibay, maasahan, makakalikasan. Kaliwat kanan. Gawa namin thirty to fifty years ago. Hanggang ngayon tumatakbo pa rin.
Ipinresenta ng Sarao Motors at Francisco Motors sa grupo ni House Speaker Martin Romualdez ang kanilang modern jeepney. Approval na lang daw ng Philippine National Standards ang hinihintay nila. Ito kasi ang sangay ng Trade and Industry Department na magtatakda kung pasado ang mga unit sa pambansang pamantayan. Noon pa man sinasabi na ng local manufacturers, mas mura ang kanilang unit. Dito rin kasi ginagawa ang spare parts. Matibay rin daw, kita naman sa mga tumatakbo pa sa lansangan kahit ilang dekada na ang tanda. Kaya ring tumakbo ng isang daan at limampung kilometro sa kalahating oras lamang na pag-charge. Makakalikasan pa raw dahil fully electric na, hindi paggagamit ng fossil fuel. Lifetime pa ang warranty at access sa mga pyesa.
Negosyo yan, pero ang diferensya natin is meron tayong puso para sa kapwa Pilipino natin.
Tugon naman ng mga lider ng Kamara, dapat bigyang prioridad ang mga lokal na gumagawa ng modern jeepney. Patunay raw ang inilaang pondo ng Kongreso at Ehekutibo bilang subsidiya sa mga jeepney operator.
Naglagay po tayo ng one point six billion for an equity subsidy uh, for twenty twenty-four.
Sabi naman ni Speaker Martin Romualdez, pinag-uusapan na raw nila at ng Maharlika Investment Corporation ang posibleng paglalaan ng higit labing isang bilyong pisong investment para rito.
Idadagdag pa natin yan sa priority investments at kukuha tayo ng uh, kapital galing sa abroad para sa lokal.
Makatutulong din daw ang pag-aamyenda sa saligang batas para makapamuhunan ang mga foreign investor. Lalo na sa mga kumpanyang pwedeng gumawa ng modern jeep dahil mas mura kung hindi naaangkatin pa ang mga unit.
Magkakaroon tayo ng bukas na ekonomiya para yung mga foreign entities, foreign corporations, multinationals Makakalocate dito para lahat ng technology, lahat ng innovation sila ma- malilipat sa atin.
Bagamat naninindigan si Pangulong Bongbong Marcos at mga opisyal ng kagawaran ng transportasyon na kailangan ng konsolidasyon ng mga prangkisa, bukas pa rin daw si House Speaker Martin Romualdez at mga kaalyado sa Kamara na muli itong siyasatin at pag-aralan kung kinakailangan nga ba talaga ito sa P U V Modernization Program. Rex Remitio, C N N Philippines.